Parang may langis na itong ano ma. Langis ba to ano?
Ha? Ano?
So yan oh.
May langis talaga yan.
Ito, ito, ito. Ito, ang itim mo. Ang langis yan.
Hindi, may talaga yan.
Ha?
May talaga yan. Ano yung latak?
Pamailin mo kaya?
Ay, wala akong pera sa'yo.
Ito na yung ano mo?
Yung putol?
Oo.
So ito mga boss, yung naputol na drain bolt. So yan yung papalitan natin at na-stuck yung kaputol niyan sa loob. So sunod na gagawin natin mga boss ay kailangan patuluin natin yung langis na natira dyan sa loob. Ito, hindi na natin napakita yung pagbaklas natin ng gulong at yung tambucho.
Panlinis natin dito to. Kalawang na rin itong ano mo sa preno.
So ito na yung loob niyan mga boss. Ito naman mga boss, ito yung isa pa nating project, yung papalitan natin ng bull race dahil napakalikot na ng kanyang manobela. So Honda. So dito mga boss, hindi na natin napakita yung pagbaklas ng tornilyo.
Oh, sira yung washer.
So ito, hinihila na natin yung ating gearing mga boss.
Plastic.
So yan, nabaklas na natin yan mga boss. So itinabi na natin yung mga gearing ng loob niyan.
Ano?
So ito yung natirang tornilyo dyan sa loob.
Okay.
Kailangan lang natin sinsilin dahan-dahan.
Haba rin pala.
So dito, hindi na natin napakita yung pagkabit niyan, pero yan, naikabit na natin. Ibalik na natin yung mga tornilyo. So linisin na lang natin yan mga boss para pag binalik natin ay nasa kondisyon na uli yung ating brake system dyan sa part na yan mga boss.
Tigas ano na. Ikan, patay ko pa.
So pagkatapos nating linisin yan mga boss ay ibabalik na natin yung ating brake cable. So yan. So sunod, ibalik natin yung washer dyan sa loob.
So yan, washer uli. Bago yung ating nut mga boss. So wag na wag natin kakalimutan yan. So eto na mga boss yung ating drain bolt na may kasamang maliit na washer.
Washer ba ito?
So pag nilagay natin yan, wag natin kakalimutan na ilagay yung washer mga boss dahil pwede yang tumagas.
Nasaan na yung putol?
So yan mga boss yung stock na putol na drain bolt natin, tapos yung ilalagay natin mga boss. So malaki-laki talaga yung nawala dun sa bolt natin. So yan. So yan mga boss, ang kailangan natin dyan ay 10 mm socket. So para mahigpitan natin yan. So dito mga boss ay ibabalik lang natin yung tinanggal nating oil kanina dahil bagong oil lang daw yan mga boss. So kakapalit lang ng may-ari ng gear oil niya mga boss.
Kanina tumutunog yung ano eh, mga gear eh.
So dito mga boss, mapapansin natin na masyado mapagpag yung kanyang belt. Dahil chinek natin yan mga boss ay may kalumaan na o matagal na itong belt na ito mga boss, kaya palitin na talaga. Muli mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating munting channel. Sana may natutunan kayo sa ganitong klaseng problema mga boss kung paano susolusyonan yung naputol na drain bolt sa ating drain plug mga boss.